Bali, papunta po kami dun sa Apparition of Mama Mary dito po sa BUROL,
Parang yung binigay na yung
Isla ng Cabra. So, galing po kami dito sa Libis. Kasama ko po ang aking mga batang kasama papunta sa BUROL.
Malabo nga kalat.
May napapansin po ninyo mga naka-red ang mga estudyante ng Vocational Cabra. Napapansin niyo po na may mga banderitas na po para po sa piyesta ng Libis St. Joseph. Mainit pa po rin ang ano, although mga ano na po ito, yung mga 6 o'clock na po ito ng hapon. Mainit pa rin po. Yung mga hindi po nakakarating dito, ito po yung pinaka ano, pag galing po kayo ng Libis, ito yung tanawin. Ito po yung aking anak, si Gia at saka si
Aliyo, kasi ito doon. Oh, may bata.
Almelin, Aliyah.
May tricycle.
Anak po ng aking mga pamangkin.
<laughs> Mama, may tricycle eh.
Ayan po. Dito mag-shortcut po kami dito. Medyo hindi naman po kami umakyat. Shortcut po kami. Pero dadaan mo naman po kami sa gate. Ayan po. Makita niyo po dito yung bato po, ginagamit na fence ng mga taga-Cabra na minana pa po namin sa aming mga ninuno ay ang mga bato. Ayan po. Aakyat po kami dyan.
Sa kabila pa, Dada.
Kasi medyo takot po ito aking mga kasamang batutay.
Ay, hindi ka umakbang tayo dyan. Madulas nga dyan eh.
Maano ng mga sasakyan na sumundo sa mga estudyante.
<laughs> Yun.
Ayan po, aakyat po kami dyan. Ayan po yung tirahan ng pari. Diyan po siya nakatira sa BUROL. Ayan nyo po, makikita nyo po ang view ng dito sa BUROL sa Libis. Ayan po. Ayan, ito na po. Palakad na po kami sa loob. So, napakagandang tingnan dahil unti-unti pong nagiging kompleto po ang pinapangarap ng mga taga-isla ng Cabra na mabakuran ng konkreto ang aming simbahan ng Mama Mary.
Ayan, dahil sa pagkakaisa po ng mga taga-Cabra, ayan po. Ayan, unti-unting gumaganda, pumoprogreso. Ayan, at napakalinis ng loob ng BUROL. Ayan. May mga pathway na din po. So, nung bata pa po kami, talaga po kami nagpapasyal dito. Tapos po yung krus na makikita ninyo diyan sa, yan po yung nagmimilagro po din yan. Nagalaw po yan ng patagilid. Hindi po paunahan. Patagilid. Tapos dito po, meron po diyang isinulatan na lang po ng sa semento sinulatan na nagpakita po yung Mama Mary noong ika-24 ng Marso 1970, si Crescencia M. Valenzuela. Siyan po. Ayan po. Yan po ang napakagandang simbahan ng Apparition of Mama Mary, Immaculada Concepcion of Cabra. So ito po ay pinapanatili naman nilang nakabukas dahil talaga pong may nagpupunta po talaga dito na gustong pumasok sa loob ng simbahan. So mapapansin niyo po talaga po ang mga kagamitan po dito talaga ay mga konkreto at magaganda po talaga. Talagang ginastusan po talaga yan. Ayan. Yan po ang loob ng simbahan dito sa BUROL. Napakaganda. Ayan. Kompleto po. So, andito po, paglabas po namin ng simbahan, pupuntahan ko po yung original na pinagpakitaan ng Mama Mary. Ito po nung unang panahon pa, yung time na bago pa lang po, may malaki po ditong alamag na tinuntungan ng Mama Mary.
Dito unang nagpakita si Mama Mary.
Dahil sa dami po mga pilgrimage na dumadalaw dito,
Dati-dati po ito may punong alamag na Lago.
Namatay po yung puno.
Ngayon, eto na po siya.
Ayan po yung natira. Kakukuha ng mga dahon, ng mga sanga, na ginagamit nilang panapal sa kanilang mga noo. Naniniwala sila na pag may milagruhan, nagagaling yung sakit ng ulo nila. So, yan po ang nangyari. Ayan. So, medyo may isa na pong tinubo. Ayan. Didiretso po kami ngayon doon sa itaas na pinagsumikapan ng mga taga-Isla ng Cabra at may mga donors po dyan na tumulong para po sa pagpapagawa niyaan at pagbili ng isang napakalaking imahe ng Inmaculada Concepcion ng Cabra. Ayan po, aakyat na po kami. Ito po ay third floor. Third floor. Nakaakyat na po ako dati dito, hindi pa siya kompleto, wala pa pong mga grills. Mas nakakatakot noon, katalagang, pero tinry ko po dati yan. So napanood niyo po siguro yung vlog ko dati nung una. Ayan po. Ito po yung makikita niyo dyan. Ayan, yung Mama Mary na hindi na po yan giniba. Kasi yan po ay milagrosa din. Ayan po, diretso na po kami. Aakyat na po kami pataas. Ayan. So, nararamdaman po namin dyan ang simoy ng hangin. At matatanaw po ninyo ang Libis, Sitio Libis. Dito sa itaas. Yan po yung Libis na makikita ninyo. Yan po ang Libis. Ayan. Napakagandang pagmasdan at hindi nakakasawang tingnan. May mga buhay na bato. Ayan. Ito po ay talagang pinagsumikapan na mapatayo ng ganitong tatayuan ng Mama Mary para kita niya yung buong isla. Ayan, so maraming puno. Anong pagmasdan. Ayan. Kaya ibinlag ko po yan para yung iba naman na hindi nakakarating. Kasi lahat po ng pumupunta dito talagang hindi maiwasan na hindi sila pumunta dyan. Ayan po. Ito po yung lugar na tinayuan ng simbahan. Sa pagkakaalam ko po para ay ito pong lupang ito ay donasyon po ng Chuodo, Villamar. Kaya po napakalapit na po nila ng pamilya nila sa Mama Mary. Ayan yan.
At kailan lang po nagdaos ng kapestahan ng Mama Mary ng March 25. Ayan. Tanaw na tanaw nyo dito yung Libis. Ayan, and then pansin nyo Barangay Hall, mga bahay-bahay. Then, andyan yung lumang school ng Cabra Elementary School. Ayan, yan ang daanan papuntang BUROL, galing sa Libis. Yan ang silangan. Ayan, Tarsena Clan po dyan. Yan ang Tarsena Clan. Yan sa silangan. Ayan. Makita nyo rin po yung barangay hall. O, ito na po, aakyat na po ako dito. Oh. Yung design nyo po nung hagdanan dito, yung parang sa lighthouse. Sa lumang lighthouse dito sa Cabra. Paikot. Medyo kapag hindi sanay kayo sa ano, sa taas, talagang magugulat din kayo, ninervyosin din po kayo. Ayan, ako naman po yung gagabayan ni Mama Mary, kaya ako po'y umakyat dito. Yung tatlong bata po ay naiwan sa baba. Sa second floor. Ayan, talagang kitang-kita ninyo ang isla ng Cabra. Libis, yan. Nakapokus po dito yung Libis. Yan. Ayan. Yung mababalikan natin nung mga nakaraan, nung mga bata pa kami, talagang hindi po kami nagsasawang pumunta dito sa lugar na ito. Na dati ay pangarap lamang na magkaroon ng ganito, heto na po. Natupad na po ang mga pangarap ng mga taga-Cabra. Ayan. Ayan, magandang tingnan. Kasi medyo may sikat pa po ng araw. Ayan. Talagang napapanatili pong malinis ang kapaligiran dito sa BUROL dahil sa pagtutulungan po ng mga taga-Cabra. Taga-Libis, taga-Burol, taga-Buli, taga-Kaysamyon, taga-Kalsada. Yan po ang bumubuo sa Barangay Cabra na nagkakaisa po. Basta po sa Mama Mary, sama-sama po. Nagiging isa po. Andun yung unity ng bawat isa. Ayan. Napansin niyo, may mga, pagdating po ng gabi, meron na po siyang ano, meron po siyang solar. So, ayan. Pababa na po ako dyan. Galing sa taas.
Nakakanginig pong bumaba dahil talagang mataas din nga po. Ayan po. Ayan po. Paikot po yan. Papunta doon sa taas. Then bababa na po ako. Unti-unti na po akong bababa. Inauna na po yung aking mga kasama doon sa baba at ayokong kuhanan sila din eh. Ayan. Papanatili pong malinis. Siguro sa mga susunod na panahon ulit ay mapipinturahan ulit ng bago. Kasi po ito expose sa init, expose sa ulan, kaya madaling matanggal ang mga pintura. Ayan na, pupunta na po ulit kami sa kabuuan ng BUROL. Yan po. Yun, tanaw pa natin yung pinapakitaan ng Mama Mary. Ayan po. Ayan po ang BUROL. Talaga pong pagka nagkakasama-sama po ang mga taga-isla ng Cabra, mga taga rito, puno po yan. Talagang sama-sama, nagkakaisa ang lahat. Ito po, bali, uuwi na din po kami at kami naman po ay maghahanda mamaya at kami po ay pupunta na po sa aming tita na namatay. Ayan po, ayan. Pumasyal lang po ako dito dahil namatay po yung aking tita. Kaya ako pumunta po dito sa isla ng Cabra. Nag-leave na lang po muna ako. O, ayan. So, lalabas na lang, naglalabas po kami dito sa gate. Ito po yung kabuuan ng isla ng Cabra.